Hi guys, mga 10 PM nga, nagsarado nga ako ng store para maaga akong makauwi nga ng Sucat. Sa bahay na nga ni Mary Jane nga ako dumiretso para nga kumain. Nadaanan ko nga sila Geraldine, pati nga yung mga kapatid ko na umiinom pa din. Pagkatapos ko nga kumain, bumaba nga ako para nga makijoin nga dito sa mesa. Pero hindi naman ako umiinom, nakikipagkwentuhan lang din ako sa kanila. Yung kapatid ko nga ang bunso na babae, nilabas nga niya yung swimsuit na ibibigay nga niya sa amin.
Ako hindi talaga ay ano, binilihan.
Wala ka?
Andito na yung swimsuit ko na yellow.
Parang naiiyak ako.
Bakit dalawa?
Mamimili siya kasi yung isa kay Isabel.
Paano kung palitan ko to? Okay lang. Para yellow na sa akin lahat. <laughs> Yellow nga to eh.
Assuming.
Papalitan ko to ha.
Oo, palitan mo na yan, ma. Marami swimsuit tayo na silk pa.
Nalen!
Oo, hindi pa nagagamit.
Highway.
Hindi ka sasama ka kasi. Sama ka ba? Kung sasama ka, bibilang din kita.
Titingnan ko lang.
Magsabi ka
Si mama, mukha pang bata sa akin, no?
Kasi te, kung ano ka, kasi kung sasama ka, bibilan din kita swimsuit. Para pag nag-picture tayo, lahat tayo
Yes, uy, ang ganda niyan mo. Yun ang gusto ko suotin mo.
Wala siyang Wala siyang pad.
Ang ganda niya.
Hindi siya pad.
Ang ganda niya. Pati nga, panty ma. Tignan mo yung panty ma. Ayan ang bagay sa'yo.
Te, ano magbagay sa'yo, te?
Ako na lang ng ano.
Oo. Ayan ang maganda sa'yo, ma.
Ano lang yan eh.
Bagay na bagay.
Mild ano lang yan eh. Tawag doon.
Yellow na yellow ka.
Kaya nga eh. Ako na lang ito lahat.
Si Jinay ang drama, sabi ko, Jeff, iyutin mo lang yan, Jeff.
Sabi sa'yo,
Kaya nga eh. <laughs> Ano sabi ni Jeff?
Pikachu yan eh.
Tatahimik na. Ay, nakakaya.
Uy, Joseph!
Kaya pa.
Ano yan?
Hindi lalagyan lang
Yossi break. Oo, ikaw.
Oo.
Mabagay sa'yo yung
Bigay niya oh.
Ano ba? Ayoko na mag-inom, sumuka na ako, legit.
Totoo.
Barado na nga yung CR.
Wala, wala.
Hoy, gago. Hindi ako tulad ng mga sumusuka sa CR, pinapabayaan.
Mahina pala kayo, no? Inay, ano, mahina pala kayo, no?
Mahinang nila. Kinaumagahan nga, nagpaluto nga si Mary Jane at saka si Inalyn ng sinigang na manok kay Geraldine. Para sabay-sabay na nga kaming mananghalian. Tanghali na rin nga to, kaya pagkatapos nga namin ni Geraldine nga kumain, sa store na nga yung diretso namin.
Oh, Talia, kain na.
Si Tricia, Jinea.
Buko ko lang. Wala nang kutsara. Ang ganda mo dito. <laughs> Kain tayo.
Hindi, sarap pag na lang kayo. Sa inyo ko lang siya.
Dali, kailan tayo magpapagawa dito?
Tapos ang birthday na ito eh. Magpapatago ulit ako sa'yo. Para next year.
Asan na yung ano? Lalaki. Lalaki.
Si ate, hindi niyo pa pala binawasan yan.
Abdul Jakol daw eh. Muhammad.
Tapos na kaming kumain, guys. Ang lalaki na ng mga siyang namin. Di ba ang ganda na labas na
Hindi niya lang daw alam kung paano niya.
Labi ba mo na yung cake ko?
Ano, paano ba yung gusto mo? Anong iba gusto mo? Pa-heart? Pa-triangle?
Pa-heart.
Pag nakahanap yung mga kay mama, maghanap na siya ng babae.
Happy birthday.
Kaya naman yung mga Ganun yung mga
Dapat ikaw nag-iwan ito. Tag-isa kayo ah, si Aya.
Sabi ko, maigi na
Happy birthday. Huli ka na! Ay, kunin mo yung wallet ko tsaka yung susi ng e-bike.
Uwi na kami. Sila, bye-bye namin sila. Lapag mo sa kalooban namin.
Mag-soft na tayo, wala na sa Gerald.
Gago puta. Kupal. Kupal ka ba?
Sabi ko, soft drinks tayo. Mamaya na pag andyan yung e-bike.
Gila mo.
Sinabotahe kami.
Ay, ingat kayo!
Salamat.
Thank you. Masarap din ang cake pala ng lemon.
Masarap nga.